Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, meron din akong itatanong sa inyo. Patay na ang aking mga magulang, merong isang lote na three hundred square meters na kanilang naiwan. Dalawa kaming magkakapatid, hindi pa naming napartisyon ang nasabing lote pero ipinagbili ng aking kapatid ang kanyang share sa isa naming kamag-anak na hindi niya ipinalam sa akin. Wala akong consent. Wala akong pirma sa nasabing bintahan. Attorney, valid ba ang bintahan? Pwede ko bang ipakansila ito dahil wala akong consent at pirma? Isa pa, hindi ko gusto ang kamag-anak naming bumili. Sana masagot niyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang ipagbili ng tagapagmana ang share niya sa namanang lupa kahit walang pahintulot ang mga ibang tagapagmana? Hindi pa na-partition ang nasabing lupa. Maraming ganitong sitwasyon, ibinibinta ng isa o dalawang tagapagmana ang kanilang share sa mana na hindi ipinalam at pinapirma ang kanilang ibang kasamang tagapagmana. Kaya may mga tagapagmana na hindi nag-uusap at idinudurog pa sa barangay ang kanilang kaso, lalo na kung ang kalaban o kaya'y hindi nila gusto ang bumili o siya yung buyer. May mga sitwasyon din na yung pangalawang asawa, kung namatay na ang unang asawa, ang siyang mag-question ng bilihan dahil wala siyang marital consent. Kahit na ang property ay naipundar sa unang kasal at may mga anak sa nasabing kasal. Una sa lahat, dahil hindi pa na-partition ang mana, ano ang relationship ng mga tagapagmana as far as yung undivided property is concerned? Nakasaad sa Civil Code Article three ninety-two na may co-ownership tuwing ang pagmamay-ari ng isang bagay o ng isang karapatan ay hindi pa nahahati sa iba't ibang tao. Nangangahulugan na dito sa kalagayan ng ating viewer, dahil hindi pa nahati o na-partition ang lote nilang namana, ito ay isang co-ownership. Pagmamay-ari nila ng kanyang kapatid. Dahil co-owner ang kanyang kapatid sa lote, Ano naman ang karapatan ng kanyang kapatid? Pati na rin siya, ano ang kanyang karapatan sa nasabing lote? Ang sagot ay nasa Article three ninety-nine ng Civil Code. Nakasaad sa nasabing article na ang bawat isa sa mga co-owner ay dapat magkaroon ng absolute ownership o ganap na pagmamay-ari ng kanyang bahagi ng kanyang porsyon sa mana at mga bunga at tubo na naukol dito. Sa makatuwid, maaari niyang ibenta, maaari niyang italaga, maaari niyang i-mortgage, maaari niyang isanla o ipahiram ito, at pwede rin niyang magtalaga ng kanyang kapalit na ibang tao sa pagtatamasa ng nasabing property, maliban kung kasangkot ang mga personal na karapatan. Ngunit ang epekto ng pagbebenta, pag-mortgage, pagsanla ay dapat na limitado sa bahagi, limitado sa porsyon na maaaring ilaan sa kanya kapag magkaroon ng partition. Halimbawa, kung magkaroon ng partition, kung ang magiging share niya bilang co-owner ay one hundred fifty square meters, hindi niya maaaring ipagbili, hindi niya maaaring i-mortgage, hindi niya maaaring isanla ng two hundred square meters dahil ang bahagi lamang niya ay one hundred fifty square meters. Kung ipinagbili niya ay two hundred square meters sa undivided property, valid ang bintahan as far as one hundred fifty square meters is concerned. Ang magiging right lamang ng bumili sa undivided property ay one hundred fifty square meters, hindi two hundred square meters. Paano kung ibinenta ang buong property? Dahil ang isang co-owner ay may karapatang ibenta ang kanyang undivided share, ang pagbibinta ng buong ari-arian ng isang co-owner nang walang pahintulot ng iba pang mga co-owners ay hindi null and void. May bisa ang bilihan. Ngunit, ang mga karapatan lamang ng co-owner ng nagbinta ang siyang may transfer, ang siyang lilipat. Kung ang kanyang karapatan ay one hundred fifty square meters, kahit na nagbinta siya ng three hundred square meters, ang maililipat lamang ay one hundred fifty square meters. Dahil dito, ang bumili ang magiging isang co-owner ng ari-arian hanggang one hundred fifty square meters. Kaya sa nagbigay ng katanungan, maaaring ibenta ng iyong kapatid ang kanyang undivided share sa inyong namanang lote na hindi na kailangan ang iyong consent, hindi na niya kailangan ang iyong pahintulot, hindi na niya kailangan ang iyong pirma. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!